Hindi po yan ano, Chocolate Hills, tambak lang yan. Akala nyo Chocolate Hills, hindi yan. Tambak lang yan. Ganito maghatak ng ano, yero, pataas. Nandun yung dalawang ano, naghihila ng yero. Mahirap din kasi mainit. Bilis lang. Bilis lang hatakin. Ito yung ano, warehouse building. Lawak. Lawak yan sa loob. Ito naman, commercial. Commercial building. Taas din. Ito yung ano, warehouse building. Bilis nila ano yung ano, lubid oh. Linalaglag lang.